So, yun na nga. Um, gusto ko lang i-ano, gusto ko lang ikwento guys yung <clears throat> naranasan kong uh, scam talaga. As in, for the first time na nangyari sa akin dito sa kung saan ako nagtatrabaho ngayon. <clears throat> Since O F W nga tayo, kahit papano meron tayong, meron tayong, syempre, naitatabi, di ba? Parang ganyan kasi nagtatrabaho tayo eh. So dahil kwentong, kwentong buhay abroad ito, ikukwento ko sa inyo ng, <clears throat> ng slight yung nangyari sa akin. Para ito din ay mag, magsisilbing um, awareness at uh, maging aware ang mga uh, <clears throat> kababayan pa natin na huwag mabiktima sa ganitong klaseng, yun nga, pambubudol. Uh, nangyari sa akin, uh, that, that was, ano, parang, ano ba yun? Ilang, anong buwan ba yun? Uh, twenty twenty-five na tayo ngayon, ano? So, parang around, ano siya, August or July ng twenty twenty-four, last year lang. Um, ano yon, uh, kasagsagan yun ng, ng, alam mo yon, yung parang gusto mong magkaroon ng other, other, ano pa, yung ekstrang mapagkakakitaan, yung mga ganyan ba. So, kasi may mga free time tayo sa trabaho, ganun. So, ang, ang ginawa ko, browse-browse ng Facebook, ganyan. Para ito talaga, um, isa na rin to sa paraan ko to raise ng awareness. Kasi, kahit gaano tayo pala ka, ano, dito mo masasabi na kahit gaano pala tayo ka, kaingat. Kasi ako ganun ako eh. Um, kahit sa pamilya ko sinasabi ko yun, ah, huwag kayong magsasali sa mga ganyan kasi ganito, ganyan, ganyan. Um, pag too good to be true, talagang ano kayo, uh, magduda na kayo, yung parang ganyan. Kasi budol talaga yan. As in, scam talaga yan. So, ang nangyari, <clears throat> kasi na, ano na nga eh, may mga nabibiktima na talaga at ang madami talaga, madami. So, ang, ang ano, ang ginawa ko, ang ginawa ko, di browse-browse sa Facebook, ganyan, kasi nagfe-Facebook, Facebook naman talaga tayo, ganun, ano. So, ang ginawa ko, uh, mayroon akong nakitang isang uh, post, uh, actually, sponsored siya eh. Sponsored siya na post. Uh, parang siyang ad sa Facebook, ganyan. Uh, about yung parang naghahanap sila ng, ng mga part-time, ganun, yung nag, nag, nag-aalok sila ng work, part-time work, ganyan, part-time, part-time job. So, sabi ko, tapos, <clears throat> sabi ko, uh, actually, madalas na ako nakakita ng mga ganong, ano, mga ganong post, ano. Pero ini-ignore ko lang yan. And then, that time, siguro dahil parang bored ka, ganon. So, sabi ko, why not itry ko? So, ginawa ko, tinry ko siya. Tinry ko siya.
Pag-click ko nung ano, pag-click ko nung, nung, di ba meron yung minsan pag nakikita nyo, learn more, parang ganyan, para to learn more nga about that, that specific or that type of ano, yung, yung post or ads, ganyan. So, ginawa ko, nag-learn more ako kasi gusto kong malaman yung about nga talaga doon, kung ano ba talaga yon. So, sa madaling sabi, napunta na ako doon sa pinaka-ano nila, yung parang, uh, ano ba tawag doon? Kumbaga pinaka-site, ganyan. Pero hindi, hindi link ang kinlik ko ha. Kasi di ba yung pag, kung mapapansin nyo may mga post, tapos meron lang uh, like, comment, and then parang, uh, ano ba tawag dito? Parang send a message, parang ganon. Tapos meron minsan yung learn more kasi nga, if gusto mo pang malaman kung ano yung about doon sa post na yon, i-click mo talaga yung learn more, to learn more nga naman. O di, sa madaling sabi na ano ko na yon, na, na, na-click ko yon, and then ang sabi doon is, um, ir, uh, kumbaga, i-redirect ka nila sa, i-redirect ka nila ngayon doon sa, sa, sa WhatsApp, sa WhatsApp kasi doon nga yata parang may mag, mag a-accommodate sa yung parang staff nila, ganyan, ganyan. Um, so, dahil gumagamit naman din tayo ng WhatsApp, so nag, ano ako, nag, nag, kinlik ko yung, uh, pumunta ako sa WhatsApp, parang ganyan. And then, pag, pag ano mo sa WhatsApp, pag click mo nung, nung mismong word na WhatsApp, mapupunta ka talaga sa app ng WhatsApp mo. And then, ma- automatic, mayroon doong kaagad uh, tao na yun yung magchat-chat sa'yo. So, inano ko, itanong ko, sabi ko, anong, anong, ano to, anong, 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 um, what is this all about? Parang ganyan. Kasi English nga yung ano, di ba, yung ads, parang ganyan. So, what is, what is this all about? Sabi ko, I'm interested to learn uh, more, sabi ko ganyan. Hindi, nag, nag-chat-chat na sa akin yung ano na, yun nga daw yung gagawin nila is, ay, ay yung, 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 meron silang, meron silang platform na kung saan, uh, mag-work ka doon as part-time lang doon sa, sa, sa usual time mo, parang ganyan, free time mo, ganun. Uh, parang kahit saan ka, parang ganyan, basta yung kung may mga one to two hours ka everyday, pwedeng pwede na yon. So, napakadali lang, di ba? Gamit lang yung phone mo. So, ako talaga, ang dami ko naririnig ng mga ganyan ng ano, about sa mga ganyan parang, mga story na ganyan na uh, kalaunan, talaga namang hindi siya tot- uh, scam talaga siya, <laughs> parang ganun. So, pero sa akin yun, parang, why not na parang alamin ko muna ng alamin, unless, uh, basta, wala naman akong, wala akong, hindi ako mag-fill up kasi ayaw na ayaw ko yun. Sa online, ayaw na ayaw ko talaga yung hingan ako ng, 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 ng buong pangalan ko, ng birthday ko, ng telephone. No, hindi talaga ako nag-ano kasi takot ako dyan. At saka yung manghihingi ng I D, ipa, yung parang ipipicturean mo yung I D mo, tapos send mo sa kanila, no, no, no talaga kayo dyan. Tsaka, never ko yan. Kasi alam ko yan, pwede talagang gagam- magamit ang ang identity natin sa, yun nga, sa scamming nila, sa, sa, sa mga ginagawa nilang masama, ganon. Parang, yun nga, parang magiging identity theft, ganon ang gagawin nila. Nanakawin nila yung identity natin kasi binigay mo yung information mo eh. Binigay mo pa yung I D mo. Di ba? O, so, ganon nga. And then, sabi niya ng ganon. So, sabi niya, yun lang daw ang magiging trabaho, ganyan, ganyan. Di sabi ko, ay, it's very interesting kako. Sabi ko ganyan. Paano ba kako yun? Di, sabi niya, ano ba kako ang mga ginagawa doon? So, si-explain niya sa akin, sa madaling sabi, yung, yung nakausap ko na yun sa WhatsApp, ano na siya, naging parang, siya na talaga yung parang naging mentor ko, no? Ko. Naging mentor ko sa, sa, sa job na yon. So, ang galing niya mag-explain. Actually, ano siya eh, Chinese siya, kasi Chinese yung pangalan. Based dito, alam ko dito, dito kasi, uh, yung, yung ano platform nila talaga, uh, yung, yung, yung number nung kausap ko dito eh. Number dito sa Hong Kong. Number dito sa Hong Kong. Kaya alam mo, yung, yung ano, yung ginagawa, I, I mean yung, I think yung grupo nila, parang ganyan. Dito talaga sila, parang dito sila nakabase. And then, at saka ang galing mag-English nung ano, nung, nung, nung mentor ko kuno. Babae siya. Parang Audrey yung pangalan, Audrey Chan or Chow, parang something ganyan. Di, sa madaling sabi, si tuloy-tuloy, tuloy-tuloy, kasi ano pa lang naman eh, ini, ina, ano kanya, binibigyan kanya ng more information about doon sa, sa magiging work ko, no? Parang ganyan. And then, sabi ko, ano ba ako talaga yung ano? Ang ginawa niya talaga, kumbaga ang galing ng ano niya, eh, ang galing ng, ng parang entrada niya sa pagpaintindi sa akin, which is, kumbaga sa ano, binili ko. Parang kumbaga, parang talagang, kumbaga, hindi naman sa yung talagang naniwala ka kasi alam naman natin, ang dami ng mga nangyayari. Hindi ka talaga basta-basta agad magtitiwala. Pero, sinusundan ko yung sinasabi niya, which is wala namang mawawala kasi wala namang hiningi sa akin, wala namang akong binabayad or something ganon. So, pinapakinggan ko ang ano niya, yung mga in, pag-explain niya ng pagbibigay ng more information doon sa magiging job ko, no, ganyan, ganyan. Hindi, sa madaling sabi, inano na niya, um, uh, nilatag niya, parang ganyan, ganito ka ako yan, ganyan, ganyan. And then, sabi ko, ang, ang magiging work daw talaga is, mag-aano ka lang, mag, um, magre-rate ka ng mga hotel. Magre-rate ka ng mga hotel. Ganun lang siya kadali. Sa madaling sabi talaga, yung magiging trabaho, parang, ano siya, tasking, uh, may task kang, ano, may task kang uh, kailangang tapusin. So, doon sa trabaho na yon, magiging, uh, sa isang araw, kailangan mong matapos yung uh, five tasks. In every task, may ano yon, may, parang may limit yon. Halimbawa, kailangan thirty, thirty, matapos mo yung thirty kasi nakalagay doon. Pag nandun ka na sa, kapag may account ka na, makikita mo sa dashboard mo, nandun lahat yon, yung, yung task na dapat tapusin, yung, yung account, ganyan-ganyan, yung magiging kita mo, commission, ganyan-ganyan, accumulated um, earnings of the day, parang ganyan.
And then, ang nakalagay dun sa task is uh, zero over thirty. So, kailangan maging thirty over thirty yun. Dapat mabuo mo yung thirty. Pero, in, eh, sa, may limit lang siya sa isang araw. May limit lang siya sa isang araw. five, five tasks ka lang dapat ang matatap, ang kailangan mong tapusin. And then, pag natapos mo na lahat yan, uh, uh, kahit mahaba pa yung panahon mo, mahaba pa yung oras mo, kasi saglit mo lang talaga siya gagawin. Uh, kinabukasan ka na naman pwede. So, ang nangyari, sabi ko, sabi ko, talagang habang, habang sunod-sunod yung explanation niya, talagang na, naaano ako, na nai-excite ako. Sabi ko, ay, napaka-interesting, ganun lang ang gagawin. Sabi ko, ganyan. Iti, sabi niya, magre-rate lang daw ng mga hotel and then, uh, pwede ka nang kumita ng minimum na five hundred to one thousand Hong Kong dollars, parang ganyan. And pataas pa yan na pwede mong kitain talaga sa, ano, sa, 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 sa isang araw, parang ganyan. So, ganun, sabi ko, ha? Napaka, napaka ano naman, napaka, napakagaling naman, napakadali naman. Iti, sabi ko, sabi ko, um, okay, sige ka ako, gusto kong itry, sabi kong ganyan. Kasi trabaho eh. Trabaho ang, ang ino-offer nila. Diba? Trabaho, eh, gusto nating magtrabaho, gusto nating kumita, gusto nating magtrabaho. Nang kagaya niyan, aside sang pinaka, uh, pinaka-job talaga na ginagawa natin, gusto nating may magkaroon ng extra, ganyan-ganyan, sa, lalo na sa mga, mga free time natin or sa madali ang paraan, ganyan-ganyan. So, sabi ko, sige ka, ako gusto kong itry. So, ang ginawa niya, sabi niya, okay, sige, may isisend akong link sa'yo, may isisend ako, may isisend akong link sa'yo, and then, uh, dadalhin ka niya dun sa platform, dun sa platform nila, and then mag-create ka lang doon ng, ng, ng account. Talagang step by step talaga, tinuro niya sa akin. Un-, tsaka napakadaling sundan, at tsaka talagang una, hindi ka magdududa eh. Parang ganyan. So, dun, tinry ko talagang i-click yung link na yon. Tinry ko talagang i-click. Kasi, ganito naman yan, uh, based sa mga napapanood ko ngayon na lately lang about mga scams, mga budol, ano na yan. Ah, di ba nga, ina-aware tayo na never basta-basta mag-click ng mga link, ganyan-ganyan. Kasi pag, pag na ano ka na dyan, pag napunta ka dyan, either yung uh, meron na silang mga hihingin sa'yo na ganitong mga information mo, ganon-ganon. So, ano ka talaga, yung parang, uh, parang, yun nga, parang makukuha yung identity mo, parang ganyan. Pero, sabi ko, itry ko lang siya, pero, pagka ganun na ang hihingin sa akin, hindi ko talaga gagawin. Parang ganun, ano. So, tin- nung kinlik ko yung link, hindi, na-click ko yung link, ang talaga namang napunta ako doon sa ano nila, uh, sa, sa, sa platform nila. Yung, yung pangalan nga ng ano, ng, ng, ng platform is Cosmo Vervi. So, Cosmo Vervi. Talagang looking ano siya, looking parang legit talaga siya na ano, para siyang app din, parang ganyan.
Edi, nandun na. Sabi niya, okay, nandun, okay, oh, sige kako, nandito na ako. Along the way talaga, inano niya ako, step by step, ini, tinuturuan niya ako or ini-instruct niya sa akin. Ganito gagawin. Sabi niya, oh sige, nandi, sabi ko, nandito na kako ako. While, ka, while ano, nagchat-chat siya sa akin, while nagpupunt, naka, nandun na ako sa site, parang ganyan. Sabi niya, ah, okay, ganun, ganito ka mo gawin mo, maggawa ka ng account, ganyan, ganyan. Pero, ang gagawin mo, sa gagawin mo namang account, kahit hindi naman yung, yung, hindi yung totoong pangalan mo, eh yung parang, parang, kumbaga, gagawa tayo ng, ng Facebook account, kahit naman hindi natin totoong pangalan, di ba? So, parang ganyan lang din. O di, gumawa ka ako, ako, gumawa din ako ng password ko, ganyan, ganyan. And then, pagkatapos na ako, di, successful na, may account ka na dun sa, ano nila, sa platform nila. Sabi niya, okay, sabi niya, sabi ko, okay na kako, successful na kako yung ano, yung, yung, yung account ko, ganyan, ganyan, okay na, pwede na, sabi ko ganon. And then, sabi niya, sige, mag-ano ka muna dyan, mag-log out ka muna dyan, sabi niya, mag-log out ka muna, and then, log in mo yung account ko. Sabi niya ganon, log in mo yung account ko. So, dahil humahaba na ito, at hindi, hindi ko pa masyadong nabigay sa inyo yung pinakadetalye kung paano talaga ako na-scam for the very first time, uh, magkakaroon ng part two itong video na to. Kaya, abangan nyo.